Bonjour guys! So ito, ready na ang lahat para umalis na, papunta na kami ng Agusan. Kaming buong magpamilya at pagkatapos ay magstay kami ng one night doon sa bahay ni Nonong Edwin. So ito, paalis na kami. Ayan, nasa sasakyan na kami papuntang Marbel at papuntang Gensan yung aming way. Going to Agusan del Sur. So papunta pa lang ito ngayon sa Marbel. Kaya ayan, masayang masaya kaming buong pamilya at nag-ipon-ipon kaming magkakapatid, mag uh, pamangkin, mga apo, yan.
Food poor households across the country by the end of this year.
Yung single na motor na nagbibiyahe. Tapos isa lang yung karga.
But the program will go on until we feed the one million most food poor families by two thousand twenty-seven. An important component of our strategies to address malnutrition shall be the program for the first
Ayan ang mga pamangkins, family. Nag-stop over dito sa... Ha? Wala pa. Hindi ko maalam kung anong...
Ano naman yung ginagawa?
Magkano yan? Hindi ko alam kung anong kainin ko.
Guys, I'm two hundred.
Akin ano man.
Pwede ba nga yung sabaw? Oh, chop ko na.
Ano yan dyan? Puro kanin?
Oh, ante.
Ah, sabaw? Hindi ko alam kung anong ulamin ko. Uy. Ano sa'yo?
Ano to? Beef? Beef po ba to?
Ha? Ayan, buong pamilya. Sama-sama. Saan kanin mo? Ayun, si Yuri. Nakita ko si Yuri. Yan ang aking brother. Brother Oting. Hi. Aba, kumakain si ano?
Anong kain mo? Anong kinakain ng baby? Ha? Anong kinakain ng gym, gym, gym na yan? Anong kinakain, no? Ha? Ah.
Tatlo, dalawa.
Kyang Kyang, si Kyang Kyang namin. Disney Princess. Disney Princess. Disney Princess. Disney Princess yan. Hmm. So guys.
Ga, yung
Higa ka?
Oo, andun pa rin din yung akin. Dumating na ang mga babies dito. Lalo.
Ante, sino nag-receive ng ano, package? Si Ace.
Andito na yung babies namin. Iba na namang house. Sus! Sus naman. Sus naman yan. Ayan, oh. Si Princess. Si Princess. Si Princess Kiana. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda naman ng baby na yan.
Ayan.
Lalo na to si Ayan Pugi. Oh, Pugi Ayan.
Sayaw nga ayan.
Sige nga, ang galing pala sumayaw nito. Ayun. You, you dance so good.
Lambot-lambot na katawan.
Mana kay Christian.
Dancer ayan pag.
Ay, tulong-tulong sa pagtupi ang labahan na dala. Dahil,
O, dito muna para may gamitin.
Asan damit mo, ma? Anong damit mo dala? Wala. Wala kang damit.
Ito oh.
yan.
Ito kanino to? Kay Maki kaya to.
Okay na.
Ha?
Akin.
Ito. Ito. Kay Carl. Baka ito kay Bong Baka. Ito.
Lot. Oh.
Ayun.
Tuloy-tuloy pa rin ang trabaho kahit naka-bakasyon, kahit saan ka man naroroon.
Hindi na nga, hindi mas mabango masyado yung nilalagay nila nga ano no.
Guys, ganito ang sitwasyon ngayon dito, ngayong umaga dito sa Agusan. Ayan, si G M, nangunguna. Nangunguna si G M sa gising ng baby. Ayan, go. Ayan.
Itong dire nagkadto ka dire, dalaga pa ka to?
Oo. Oo.
May paypay ako dire ho.
Oo.
Ayan, may nagtitinda ng gata, ah, ng uh, isda. Oo, ayan si Dida. Oo. Si Utip tulog pa. Yan, tulog pa si Utip. Yan, yung mga lula sa dito. Inaano ang mga uh, apo. Ito si si Lola Jean. Ayan, oh. Lola Jean. <laughs> Yan si Nonong. Yan si Uting. Mm.
Basta kwan lang, mga alas nuwebe, alas otso, alas
Handa nitong pagkain na ito, ibalik mo ng siksik, siglig, umaapaw sa kanilang buhay. Ito ang samot dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo.
Amen. Okay. Thanks God. More blessing to you. Happy birthday to you.
Ate, di na pang forty days ah!
Happy birthday. Happy birthday to you. Yeah! Bravo!
Ante, kahapon forty days ah. Yung tugtog ngayon talagang balot, balot, balot ang maganda na yung...
Happy birthday, Roan! Happy birthday, G M!
Thank you po!
Kay G M din birthday! Eight months old. Ang baby namin na cutie cutie pie. Ayan, oh.
Cotabato, Litson.
Ayan si ah, Ina. <laughs>
Nalaga naman itong isang to.
Da, da, dali lang, dali lang.
Dali lang. Picturean muna. Dito mo.
Wala akong lakas eh. Okay na.
Ah.
Yan ang lechon pang pamilya.
Oo, ganyan ang pamilya.
Kain na.
Kasi, kasi yung malaki.
Para sa amin.
Ano pala ito, Kuya? Package din. Galing, no? Package din.
Magkano ganyan na package deal?
Dala lang ito mga kasama.
May dessert na, may ano na.
Sarap nga, guys. Kahit balat lang.
Sarap. Tikman natin ba? Sarap ng lechon dito sa Agusan. Palechon ni Ina.
Agusan del Sur. Del Sur, di ba? Del Sur, no?
Agusan del Sur.
Wala rin natin to.
Dali natin, dali natin, dali.
Car, try nyo manguha ng pako para ma-experience nyo.
Gilid-gilid lang.
Diyan, oh. I-video ko kayo. Mm.
Sawa-sawa kayo sa balat ng lechon.
Sunod na Joe.
Kalitson.
Enchanted, ay ano?
Oo, Enchanted.
Enchanted River.
Oo, kasi wala, may restaurant lang doon, walang...
Hindi, kauna.
Kaano, Ju?
Jo! Ay, sus, ang ako niya nga bata ko na bayayaan niya na.
Ang inyong labo ito.
Ba, ano naman?
Lawoy,
Lang.
Pila? At least kompleto na, wala ka ng problema. Uh. Uh. Kasama ng lechon yan?
Lechon maliit yun. Sinabing lechon belly na ano.
Tapos ito?
Oo, may mga ganyan. May mga package sa mamili ka lang rate ko.
Doon lang sa daanan.
Oo.
Exercise mo lang yun dun, bro. Taas, baba, taas, baba. Nakakapagod.
Dapat mag-excited kami.
Ha?
Oras na lang.
Cold spring na naman.
Ano na?
Barobo.
Ano man yun? Cold spring na naman.
Ito yung African, oh. Yung ano dito.
Ayan na.
Yan. Yung African oil. Ito yung plantation na inaano nila. Pero parang walang bunga. Ayan. May nagpapagawa ng bahay doon. Baka ito yun. Hmm. Ito nga yun. Andito yung mga manukan. May lutuan din pala dito. Sus, may isa pang sakyanan dito. Hmm, ito yung N MAX niya.
Mm-hmm.
Hmm. Ayos ah.
Mm, ganda na.
Sino yun? Si Onyok?
Mm-hmm.
Generator yata nila to. Ah, ito yung pisonet nila.
Mm-mm.
Karaoke nila. Ah, dito yung C R niya.
Oo.
May balay pa. Ano yan, Car? Yan ba yung piso wifi?
Oo.
Ha?
Mm-mm.
So, ilang sakyanan niya? Isa, dalawa, tatlo, apat? Wala pang hinog marang nila ba?
Makapa. Gusto ko makapa.
Saan?
Ay, hinog na.
Ama lang pa rin nonoy.
Ito dito sa ito, ano ka?
Pangkalito ng yuta.
Oo. Ang tawag ni Dingdong. Ay, tao dito? Tao dito. Tao?
Tapos
Hanap kami dito ng pako. Ganap kami ng pako dito ni Carl, oh. Pakuan daw dito. Ito, oh. May, may ano ng pako.
Hmm.
Pero naharbisa na daw to kanina.
Kami ng pako.
Baka mala, ano dito. Ito pwede pa siguro to, oh. Ito. Yan.
Ayan na, ayan, ayan.
Ito. Yan, oh. Saan pa?
Ito. Hi, ma'am. Mag-harvest ng pako. Ito, ma, oh. Dami, ah.
Yan. Ito.
Ito, ito, ito. Oh.
Masyado namang talbo. Ano, ay na, ano mo hanggat sa doon sa malambot. Pwede yun.
Ah.
Yan, oh, oh. Nakakuha. Nakakuha din kami ng pako.
That's right.
Hmm.
Pako. Harvesting pako, libre lang.
Ay, doon ka kapag may bitbit si kayo na ito mo. Alat ni ko. Ang bouquet ko nga pako. Buong sarap-sarap. Pako is life. Pako, pako.
Nag-harvest si Carl ng pako, oh, yan oh. Yan nakuha niya.
Mm,
Dun sa baba.
Ano doon sa bag mo?
Dali na, picture tayo para makalis.
Saan ba harap? Dito?
Picture ko muna kayong pamilya lahat.
Doon, doon.
Ah, ante, picture ko muna kayo.
J M! J M! Doon, doon na lang ako sa van. Total.
Inspection.
Ha?
Di na na. Kay bawal man gyud padong airport magpangag manok.
Oh.
Manguha tayo ng pako, guys. Ito oh. Manguha kaming pako. Gawing salad. Maraming pako kaso lang natatakot ako sa ano. Baka may ahas. Yan oh, puro kapakuan oh.
Ano? Noy! Palitin sila oil. Oil.
Oh, oil na ano sana pangluto.
Oil, oo.
Abo pwede. Pako.
Oh. Mga mga baba. Mga panguha ng pako.
Dire sila, dire lang nila
Ang taga dire dire ka panguha. Isa gasabay-sabay sila sa Kasi paribenda mo ito natutunan niya pakuhan, dagko kayo.
Ah, layo man siguro.
Dito man area niya. May ara gani itong una di nga. Itong una, bet, bike-bike lang.
Guys, nag-tour-tour kami diri sa
Mo na refinery.
uh,
Dire na may
African Oil na refinery daw to. Yan. Upod ko si Uting at saka si Jojo. Lagaw-lagaw kami diri sa Agusan, sa African Oil. Oh.
Oh, ako mga igsoon ba?
Tapos,
Pagulog nila isulod sa kids.
yan oh.
Oh, isulod na sa sterilizer.
Mm. So, yan.
Mo tong sterilizer. Ah, dire ang gipangula no? Oh.
Tapos yun na, pinagkuhanan na yun.
Oh, mo na to yung bansis pag kuha na liso.
Kuhan, oo. Mm.
Dito ko to may panghaw to, dito ako kuan operator man ko da.
Mm. Dako nga kumpanya, no?
Okay.
Mm. So yan, African Oil. Yan, plantation ng African Oil.
Ah, kung meron akong sulod dire, go operator dira.
Dito. Mm.
Tapos drive sa traktora.
Ikaw?
O gina itulod di sa traktora tong una da. Karon wala na traktora. Kuan na.
Ah. So ito yung paligid dito.
Mo tong higko niya nga kuan no, dito gina
Tiga na ginatubuan man ang mushroom nung may katubo mushroom da.
oh tubos ang
Ha? So ayan. Ang laki ng puno. Ayan oh.
ana mga wala na mabot sa tonelada, one hundred kilos na rin.
Tihulog na da.
Kung abrihan na, masulod ang mga cake nga itong gulay unod. Sulod na, ilunod na dito. Steam lang galuto. Ah.
Ah, sila nga mga
Oo. Kung may, may dump truck na bugat bugat man. Ano kung pinakanugon twenty, twenty-five, tapos thirty. Nagani fifty kilos. Ito, kung ako magkarga, hindi naman siya kadahit. Ito wala may multicab din na
Gibisita namo ni Nonong ang amon nga kwan
pamilya.
plantation sa ano African. Inikot <laughs> inikot namin dito oh. Oh, ang lapad kaayo. Oh. Puro African siya. Bisita kami dire sa among African oil plantation. Ayun si Uting sa likod at si Jojo. Nag-tour lang kami dito sa plantation ng African oil. Iyan, kasama ko. Sus, ginlibot ko ni Nonong dito sa kanyang ano, oh.
Farm.
Ah, farm. Yan ang farm niya, oh. Farm oil. Yan. Sus, daghan kaayo. Uy, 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 uy. Maagi pa sa suba. Maagi sa suba ang sakyanan. Sus. Oh. Oh. <laughs>
Ang balay di puro may multicab.
Tapos, ang ano ka to slow?
Kuan, mapalot, mapalot, ang panit.
Oo.
Unsa?
Palot.
Ayun, panyapon, brown out dere. Sa balay ni Nonong.
Sinugba.
Ayan si Nonong. Ah. Dulong.
Are, dalo gusto ko ito.
Ayun mga bata. Si Yusip, gabi na nag-uli.
Bagyo.
Ah, nabagyuhan.
Lo na nako sa imuha. Ba?
So, paalis na kami ngayon guys, dito sa Agusan. So, andito kami ngayon. Ayun.
Dahil na, nakatata.
Lakat na? Video ko anay kay para ibutang ko sa YouTube. Hindi pala naka... Ayun, paalis na kami. Bye-bye Agusan. Ayan ang aking kapatid.
Boy, muna kami. Sige, sige, sige.
Ayan. Si Unyok. Bye-bye. Mabaking pa naman siya. Sige, baking lang muna, Teng. Yun doon, pakuan. Maraming pako doon.
Ay. Mga pangag-pangag.
O, tag, tag isa-isa kami ng pwesto, oh.
Balaan mo nga brown out.
Yan, sa, lik sa likod ko si kay Tuling. Yan, si Tuling.
Oh, may side sa oh, kumusta na kayo?
Pwede siya kami maghiga-higa dyan. Doon sa likod naman si Jojo. Ako dito sana.
I'm blessed. Thanks God. I'm blessed. Maka, matalino, malupit, wagas ang pag-ibig, malaya, payapa.
Siya sa front set. At saka si Uting ang nagda-drive. <laughs>